Oh, Carlos Luglog. <laughs>
May laban pa kami ni Carlos Yulo. Dali.
Oh, may laban yan si Papa Carlos. Ganyan, oh, pag may bata, oh. <laughs> Ano ba yan?
Pasakay naman ako dyan.
<laughs> Oh, dito na tayo sa Bagandang Baras. Ah, dapat gabi tayo mag-ano dito, lagay tayo ng tent. No? Overnight tayo dito, no? <laughs> Reklamo na, oh. Reklamo ng oblong, eh. Di ba gusto mo gala? Ha? Di ba gusto mo gala?
Magandang baras!
<laughs> TikTok ka na naman.
Maganda kasi dito hapon kasi paggabi.
Mm.
Hindi mainit. Pag umaga kasi dito.
Ganda dito mag ano, gabi maglagay ng tent. Dito matulog, no?
Okay, mag may laban pa kami ni Carlos Yulo. Dali.
<laughs> Oh, may laban yan si Papa Carlos. <laughs> Oh. <laughs>
Si Kachoy ah! Si Kachoy!
Galing niya, Choy, ah. Oh, sige, Carlos Yulo. <laughs> Oh, lakas ah. <laughs> Oh. <laughs> Matindi. <laughs>
Carlos Chulo.
Carlos Luglog kaya ata eh. <laughs> Ay, ganon.
Mas malaki nga sa kanya yung kapatid niya eh.
Oh.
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 Oh, galing ah.
Parang ano.
<laughs>
Oh, ano yun dyan?
Agoy, agoy.
Carlos Yulo.
Agoy, agoy, agoy.
Ako ang tatalo sa iyo, Carlos Yulo.
Para ka, para ka naman nag-drive dyan ng ano? Para ka nag-drive.
Ako ang tatalo kay Carlos Yulo.
<laughs> Ah, dapat ganyan yung ano sasakyan mo. <laughs>
Siyempre, oh.
Relax yung bata, oh.
Oh, relax lang siya. Oo. Oh, palisin mo yan. <laughs> Ay, mga bata, oh. <laughs> Ang pangit. Tingnan mo si Papa. <laughs> Pang ano talaga dito, no? Exercise, no?
Hindi ka dito mo. Be, maano yung paa mo, pe, ha? Maano ka?
Oh, Carlos Luglog. <laughs>